Hello mga Mars, mga Pars! For today's video, tuturuan ko kayo kung paano po ako mag-ihaw ng bangus. Una sa lahat, kailangan mong pumili ng preskong bangus. So, itong nabili ko ay malapit ng mag one kilo ang isang perasong bangus. So, bago mong ihawin ang iyong bangus, kailangan mo siyang uh, i-stretch, no? Uh, hahawakan mo yung ulo at saka yung buntot, tsaka i-stretch mo. Ang purpose nun ay parang matanggal yung mga buto-buto sa kanyang mga uh, laman. So, ganun po ang pag uh, luluto namin ng bangus para pag uh, naluto na po siya, uh, yung mga buto niya ay kompleto pa rin, intact, at hindi mo makakain kasi alam naman natin na itong isda na bangus ay marami po siyang tinik. So, ayun po ang ginagawa namin, ine-stretch namin yan kasi yung hilaw na buto ng uh, bangus ay natatanggal po sa kanyang laman. So pagkatapos naman nun ay maghihiwa ka na naman ng mga rekados para sa tiyan ng iyong bangus. Pagkatapos kong maghiwa ng mga rekados ay ihahanda ko na naman ang ating bangus. Ang estilo ko sa pag-iihaw ng bangus ay hinihiwa ko po siya hindi sa may bandang tiyan kundi dito sa may spine patungo sa kanyang tiyan. Pero sinusiguro ko na hindi masusugatan ang tiyang bahagi ng bangus at hanggang sa kanyang buntot. Sa ganyang paraan, masisiguro ko na mailalagay ko ng maayos ang mga rekados para maging masarap ang ating inihaw na bangus. So ganyan po ang paghihiwa ng bangus. Matapos hiwain yan, kukunin ko naman yung kanyang laman loob. Hindi ko po hinihiwaan sa mga gilid-gilid ang ating isda, ngunit dito lang po sa gitna, sa may bandang likuran patungo sa kanyang tiyan. Matapos linisin ang ating mga isda, lalagyan natin yan ng asin. Wala na po akong ibang nilalagay kundi asin kasi yung ating isda ay may kakaibang lasa lalo na presko pa po ito. So, basta ganitong ihaw-ihaw lang, asin lang talagang nilalagay ko sa mga uh, isda tsaka karne. Hindi po ako gumagamit ng iba pang seasonings. Para naman po kahit papano, healthy na po yung kinakain natin. So, okay na po yung asin at yung mga rekados na ating nilalagay. So, andyan po yung kamatis, uh, onions, uh, nilalagyan din po natin ng uh, tanglad or lemongrass. So, yan po ang nagdadagdag ng bango ng ating inihaw na bangus. So, ganito po ang ginagawa ko kapag nag-iihaw ako ng bangus. So, masisiguro ko sa inyo na ito'y mabango at masarap pa.
Dito naman ay kumuha ako ng dahon ng saging pangbalot sa ating uh, inihaw na bangus. So mas mainam po itong gamitin kaysa aluminum foil. Kaya gustong gusto kong tumira sa probinsya dahil lahat ng kailangan mo ay maaaring makuha mo lang sa iyong paligid. Dito ay hinahanda ko ang pambalot ng ating isdang bangus.
Sorry ass D J.
Dito naman ay isasalang na natin ang ating inihaw na bangus. Mas mabuti po na nagbabaga na po ang ating uling bago natin isalang ang ating mga inihaw na isda. Kapag nag-iihaw, mainam po, madalas nyo po siyang i-turn the sides para maiwasan po na masunog ang ating inihaw na bangus. Sa ganung paraan, para pong lechon ang ating uh, inihaw na bangus. Maiiwasan din po ang pagkasunog ng ating niluluto. Kapag malapit nang maluto, pwede nyo pong chicken ang gitna ng ating bangus para makita nyo kung may dugo pa ba sa ilalim. So, madali lang po siyang gawin. So, ganyan po ang pagluluto ko ng inihaw na bangus. Sana nagustuhan nyo ang aking vlog. Uh, huwag kalimutang mag-subscribe sa aking channel. Salamat sa panonood and God bless us all.